Dr. Vitto, inuubo po yung aming bata, yung aming pasyente. Kailan po ba dapat sila pinapakonsulta sa doktor? Yan kasi ang katanungan eh. Bibihira po kasi yung nagpapakonsult agad at kadalasan dumaan muna sa mga herbal yan. For example, yung honey, yung ating oregano, yung ating kalamansi, hindi po natin pinagbabawal at yan naman po nakakatulong po sa atin at matagal na po tradisyon. Kaya magbibigay po ako sa inyo ng mga tips kung kailan nyo po sila ipapakonsulta sa ating mga doktor. Number 1, kapag ang ubo po ng inyong mga pasyente ay hindi na po kaya ng mga over-the-counter na gamot na binibili nyo po sa butika. Ang ibig sabihin po ng over-the-counter, ito yung gamot na mabibili na walang reseta. Pangalawa ko po kapatid, kapag ang inyong ubo ay lumampas na po sa expected nyo pong araw. For example, iniisip nyo po ang inyong ubo ay isang araw lamang o 2 araw mawawala. Kapag lumampas po sa expectation nyo, ipakonsulta nyo na po. Remember, prevention is better than cure. Mahirap nang pong lumalay at baka po ma-admit ang ating pasyente. Pangatlo, kapag ang inyong ubo, ang ubo ng inyong pasyente ay meron na pong kasamang ubo, dugo. Ang ibig sabihin po niyan, nako, baka ang iniisip ng mga pasyente ay maaaring tuberculosis or primary complex. Pang-apat kapatid, kapag ang ubo po ng inyong pasyente ay nakakagambala na po sa kanilang daily activities at sa kanilang pagpasok. Ibig sabihin, alam ninyo kapag may ubo ang mga bata, alam niyo hindi makakapasok yan at ang tagal-tagal gumaling, ipadoktor nyo na po iyaan. Sunod kapatid, panglima is kapag ang ubo ng inyong mga bata ay may kasama pong nahihirapan po sila sa kanilang paghinga. Ibig sabihin po napapagod na po yung kanilang mga respiratory muscle huminga at yung baga po nila ay naapektuhan po. Maliban na lamang kung ito po ay matinding infeksyon at ito po ay gawa po ng allergy. Pang-anim kapatid, kapag ang ubo ay may kasama pong irritation. Irritable po ang inyong mga pasyente na hindi po tumatahan ng mga babies, ang mga bata, at hindi na rin po sila kumakain. Yan po ang isang red flag na kailangan nyong ipakonsulta dahil hindi po gagaling ang isang pasyente kapag hindi kumakain. Pangpito kapatid, kapag ang ubo po ay lumampas po ng 2 linggo, ibig sabihin po may mga posibleng nangyayari na po sa baga at kailangan pong masuri ng doktor. Kalimitan nga po, nagpaparequest na po ng x-ray para masuri natin ano po ba ang nangyayari sa loob ng kanilang mga baga.
Pangwalo, kapatid, kapag ang ubo ay may kasama na pong lagnat, ang lagnat po kadalasan ay isang mekanismo ng katawan na nakikipaglaban na po sila para sugpuin ng infection or talaga po nagkakaproblema na sa inyong pasyente. At pangwalo, kapatid, pangsyam, napapansin nyo, ubo at yung pasyente nyo ay bumibilis po ang paghinga. Para medyo shallow po, medyo deep at napakabilis. Ibig sabihin po na apektuhan na rin po ang kanilang baga. Yan ang kailangan ipakonsulta. At pang 10 at last natin, kapag ang ubo po ng mga pasyente at mga bata ay may mga greenish or yellowish na pong plema. Yan yung mga kailangan pong ipasuri at nang sa ganon, mabigyan ng tamang gamot ng ating mga doktor. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.